Ah, so hello guys. Ah, para na yan sa winter ha. Next year. Ah, nire-ready na ni Hubi kasi mas mura ngayon bilhin kaysa antayin pa namin ang next year. Kaya dito kami guys sa binibilhan ng paket. O yun. Yan na naman ang kahoy namin guys para sa winter. Kasi yung kahoy namin doon sa amin ay kulang. At yan yung pang ano namin, pang pangdugtong. <laughs> Hindi, ano kasi to guys eh, yung kahoy to ng mga sobra-sobra na ay ginawa nila ng pine para magamit uli. Parang yung bang recycling, tapos pagtapos ng recycling niyan, ayan na. So nandito kami sa eto. Yan guys, para yan sa, sa sunod na winter, hindi yan sa ngayon. Kasi pag binili mo yan, mura. Mura yan bilhin kaysa mag-antay pa tayo. Pag mag-antay pa tayo ng matagal, eh di mahal. Mas mabuti yung ngayon, mura. Schaffst du noch?
Ja, immer mal morgen.
Okay. So babalik kami uli dito. Hindi na kaya kasi mabigat. Sobra yan bigat guys. Yung isang ton yan, yung isang pack na yan, isang ton. So sakay na ako uli at maano tayo. <clears throat> Dalhin muna namin guys sa bahay.
Ja, ist besser da unten.
Hm?
Da ist besser wie bei dem anderen.
Ja, weil äh, so weit weg zum Fahren, oder?
Äh, ja, angenehmer zu fahren ist, weil fahre ich da praktisch und beim anderen muss ich durch die Stadt fahren und
Mhm. Mhm.
billiger halt.
Mhm.
So habe ich sechzig Euro gespart für die zwei Paletten. Also beim anderen hätte ich,
Also jetzt, aber in, in Winter?
nein, der Mann hat mir, der von dem anderen habe ich es doch auch geholt erst.
Mhm.
Vor einem halben Monat, zwei Monaten habe ich den anderen ist geholt.
Mhm. Kidney Warrior, good morning. Ay, good morning, good evening na pala dyan. Morning pala kasi dito sa amin. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagtusok, sis. Shout out, shout out, shout out. Um, i- this is so, ich habe keine, später. Wegen meiner Arbeit, ich habe keine Kopf davon. Ich habe gezeigt, ich habe keine Angst.
Ah, du, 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 gar nichts sagen, einfach gar nichts sagen.
Okay, nichts mehr nicht.
Gar nichts sagen.
Nichts mehr.
Ganz cool einfach.
Hm. Ah, ich war schon heiß.
Ja, das ist ja ein Fehler.
Das macht nichts.
Das ist ja einfach.
Hm, ist egal mal. Marco Blatzi, good morning, madam. Good morning. Rams, napanood ko yung Rams yung ano mo. Ano ba tawag niyon? Basta yun na yun. <laughs> Oo, salamat, Rams. Gaano kayo kalayo ni Jennifer, Rams? Ni Jennifer?
Nagkuha kami ng kahoy, Rams. Di mo nakita eh. Pero babalikan pa namin yung kahoy namin para sa next winter, hindi sa winter ngayon. Kasi pag bumili ngayon ng kahoy, mura kaysa bilhin namin sa, sa uh, bili na ngayon para makatipid. Sis Eileen, yung tao, yung kami kasi dito, nagre-ready na sa sunod na na winter. Samantalang hindi pa tapos yung winter namin, bumibili na kami ng kahoy para sa sunod na winter. O, di ba? Di ba sa atin, saka na, bukas na. O, di ba? Ay, binili na kaagad namin para makamura na, ready na sa winter. Mm, mm. Foggy nga, oo. Medyo foggy-foggy dyan. Uy, nakalima kang tamsak. Elmer, ogoy. Elen, salamat Elen. Ah, nabisi ako kanina eh. Mag-L S sana ako kanina. Na, na, na nabisi ako. May importante lang. Tawag ng kamahalan. Hindi ng kamahalan, sa trabaho ko yun kasi. Biglaan lang yun, biglaan. Kaya hindi ako nakapag-L S. Kumusta na, Elmer? Ayan. Foggy talaga, no? Alas diyes pa lang dito sa amin. Pero yung alas diyes na yan ay foggy pa rin. Pero sige lang. Ano daw? Diyos ko Lord. Ano yung Diyos ko Lord? Patawarin Rams. Motovlog. Ano daw? Hindi ako makabasa masyado. Nalulula ang aking paningin. <laughs> Magsulat lang kayo dyan. Basahin ko yan pag may stopover. Baka mahilo ako sa ano eh. Dali lang ha. Ano yung Diyos ko Lord? <laughs> May Diyos ko Lord talaga si Elmer. <laughs> May Diyos ko, may Lord pa. O, di ba? O, tawa na lang kayo dyan. Tawanan nyo na lang ang aming foggy day.
<clears throat> Enjoy lang muna kayo dyan guys sa panood sa aming Fugi-Fugi. Is in Katzbach is open?
Ja. So
Eigentlich hätte das gesagt. Und was ist der nächste Weg dann bei mir? <laughs> Oh Mann. Das ist so.
einfach cool, locker und weil die siehst schon, dass die das war. Das passt da. Du musst die, die möchtest du Abfindung.
Mhm.
Vielleicht mal ein bisschen testen.
Mhm.
So, das mal Woche oder so, oder sechs Wochen.
Die wissen das schon, was sie machen wieder, weil letztes Mal hat ich habe ja auch so gemacht. Irgendwie. <clears throat>
Das ist so. Sechs schon.
Mhm. Und dann ich sag dann, wenn der die zwei Kilometer weg können sein, dann fahrst du doch selber.
Nee, genau, das, das, das ist lauter Schmarrn. Das, das geht so nicht.
Ah, ja.
Das,
Mhm.
Ich sage, ist in Ordnung. Ich habe ja auch schon so lange im Büro gearbeitet. Ich weiß, was los ist. <laughs> Ich soll sowas machen?
Wir müssen überhaupt nichts sagen. Nichts sagen, das ist das Beste. Weil wenn du nichts sagst, dann wissen sie nichts. Verstehst du?
Aha.
Dann, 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 weil sie wollen ja wissen was. Verstehst du? Die wollen, die, die, das ist eine lauter Provokation halt.
Ach so. Mhm.
Verstehst du das? Die warten auf das.
Mhm.
Deswegen musst du dir das anders dann machen.
Ups. Was, ano bang napindot ko? Uy, hala, nag-green. Nag-green. <laughs> Ano ba yan?
Ich krieg das Sisig mit dem Ding. Oh. Ano ba nangyari? Bakit nag-green? Dito na ako sa bahay, guys, pero nag-green siya. Wait lang, ha. <clears throat> Ay, nag-green, nag-green, nag-green. Teka nga muna, paano na ba, paano na ba to? <clears throat> Bayan!
Aw, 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 aw. Uh, saan ba tayo? Um, ano bang ilalagay ko dito? <laughs> Hoy! <laughs> Yung mga matanda. Wait lang ha. Saan ba to? Paano ba to? Um, paano yan? <laughs> Ay, bakit ba? <laughs> Yung puting buhok nakikita. Saan ba to? Paano ba to? Uy. Ay, naku talaga naman. Hmm. Teka ha. Nandito na ako sa bahay, guys. Ah, hindi na ako sasama doon kasi sumakit yung ulo ko na nahihilo ako magbasa. Papaano ba to? Ah. Palitan ko nga yung ano ko, yung antipara ko. Nahilo ako doon sa pag magbasa ako eh. Wait lang ha. Hmm, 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 hmm. Ay, nawala. Paano to? Hindi ko mat- hindi ko tuloy makita yung pagbabasa. Paano na to? Na ano bang nangyari nito, oy? Yung napindot ko kasi, napindot. Kaya muna ha. Nandiyan ako. <laughs> Ay, naku talaga naman. Wait lang ha, at ayusin ko lang guys. Paano na ba to eh? Hmm. <laughs> <laughs> Ang ganda pala nito ah. Naglaro na po ako. Naglaro. Kumain lang. O, kumain. Kain ka na dyan. Wait lang ha. Teka, anong sabi kanina ni Elmer? Um, sabi niya, Diyos ko Lord, patawarin Rams Moto Vlog. Huwag na Sir Er- Elmer na lang, di ako teacher para tawagin sir. Salamat. Baw, ginoo ko si Elmer talaga. Oh. Elmer! <laughs> Talaga naman to si Elmer. Oh. Paano ba mag-filter, Elmer? Para naman yung mukha ko dito napaka ano na talaga, oh. Ay, nako naman. Sino pa ang nandyan? <laughs> Masakit ang ulo ko, ah. Sumakit ang ulo ko. Elaine, nandyan ka pa ba? Nahilo ako kanina, eh. Paano ba mag-ano nito? <laughs> Gwapa pa rin naman ikaw. Eh di wow! <laughs> Sandali lang. Oh, tingnan mo yung tsura ko. Um, Elmer, napagod ako. Nag, ano ko, nag, ewan, basta. Yun na yun. May napindot ako kanina, Elmer. Tinuloy-tuloy ko na lang. O, di ba? Sana mag-lipstick naman ako dito. Uy, ano ba yan? Mangangati ilong ko. Ay, talaga naman. Shout out, Elmer. May bago ka ba, Elmer? Ah, sakit ang ulo ko, ah.
Saan na ba to? Paano ba to? Ano bago natin, Elmer? Hindi na kita tawagin sir. Baka mamaya magsalita ka na naman dyan, Diyos ko. Diyos ko, Lord. <laughs> Ano na lang, Diyos ko mio. Sana ba ako eh? Sakit na ulo ko, Elmer. Sis Ellen, o oh ayan, tinularan ko yung sayo. Maganda nga iyan, natural, walang halong kamtal. Buti nga kamo nakapag, ano, you know, hoy, nahilo ako ah, hanggang ngayon hindi pa ako nakatulog. Ah, hindi ka nakatulog, hindi nakapag, ano ba tawag niyo, oy, nakaligo. Maliligo na sana ako kanina, Ellen. Ay may, ah, si Elmer pala tong kausap ko. <laughs> Natural, walang halong chemical. Eh, di wow. <laughs> Salamat, Elmer. Wala yang chemical. Teka nga muna, eh. Buti naman at may humahanga pa ya, may humahanga pa. Kaysa wala nang, wala nang hahanga. <laughs> Woo! Masakit ulo ko. Ay nako, Elmer. Salamat kayo. Tapusin ko lang ng isang oras, Elmer, ha? Gawin mo lang trabaho mo dyan. Mamaya, hindi ko na naman magawa tong trabaho ko pag hindi ako mag... mag... Bayan! Ang sakit ng ulo ka. <gasps> Tabang maluoy. Ano bang bago ni Elmer ngayon ay? Sandali nga. Rams, may bago ka ba, Rams? Puntahan kita, Elmer, ha? <laughs> Ay, naku Elmer, nakita ko na tong simba mo. Hmm, ituloy ko nga to. Teka, si Rams. Puntahan ko na si Rams. Ano kaya ang bago ni Rams? Shout out, nakaari diri. Ano nakaari diri? Shout out, nakaari diri. Ano daw? Saan nagunsa man ni si Elmer din sa kuan? Aw, si
Ano? Wala giupang kuan. Ganito yung dito sa ano,
saan?
uh, bridge ng going Tayud.
Ano? Sa bridge ng Kwenta yun.
Kami sa tabi.
Saan ba yung Kwenta?
Hanap kami ng isda dito, wala palang isda dito.
Saan ba yung Kwenta yun?
Kala namin may isda dito binibenta, wala pala.
Hmm. Umuwi ka na lang, Rams. Walang, walang isdang binibinta doon.
Salamat rin. Pero si Kuya may kuha, no? Yung gusto pala.
Hmm. Rams, saka si Elmer. Naka ano kayo ha? Naka...